Kumusta? Based dito sa mga pinadala mong sources, may mga artikulo, video transcripts, pati mga usapan sa LinkedIn at Reddit. Parang ang interesanteng pag-usapan ngayon, itong lumalakas na ugong, no, tungkol sa Gen Z.
Oo nga.
Na tila mas nahihilig sila ngayon sa mga trade o blue-collar jobs.
Kaysa sa dating white collar.
Oo, yung mga office jobs, lalo na daw to sa US at UK. So tingnan natin kung bakit ito nangyayari at ano kaya, posibleng epekto nito para sa'yo, sa ating mga nakikinig at sa hinaharap.
Tama. At maganda yung mga anggulo na nakita mo dyan sa sources. Kasi tatalakayin natin mula sa usaping pinansyal, di ba? Yung bigat ng student debt.
Oh, yun agad.
Hanggang sa mga mas personal na bagay like work-life balance o yung paghahanap ng trabahong may nakikitang resulta. Ang goal natin dito ay matulungan kang maintindihan yung mga puwersa sa likod ng trend na ito.
Sige, game. Simulan natin sa US. Kasi dati, 'di ba, lalo na after World War II, naku, importante talaga yung blue-collar jobs, manufacturing.
Oo, backbone yun dati.
Tapos nag-shift, mas naging parang mas hinahangad yung white-collar jobs, yung kailangan talaga ng college degree. Lumaki pa nga yung tinatawag nilang graduate wage premium.
Ah, yung mas malaki kita pag may degree?
Oo, yun nga, mas lamang daw talaga kita ng mga nakatapos.
Pero ito na yung twist. Kasi ang sabi sa isang source mo, bumabagsak na raw yung college wealth premium. Hindi na lang yung sahod eh.
Ah, yung yaman mismo?
Oo, yung kabuuang yaman na maiipon mo. Lalo na raw kapag binawas mo yung utang mo sa pag-aaral. Actually, nakakagulat yung data eh. Yung student loan debt daw sa US, lumobo ng 5.3 times mula 2003.
Grabe! 5.3 times.
Oo. Tapos yung inflation daw 66% lang. Ang layo, di ba? May nagsabi pa nga parang quote, "College boosts your income while colleges extract your wealth." Sakit nun.
Ouch!
Idagdag mo pa yung tuition na, average $38,270 kada taon sa US. Kaya yung Gen Z, parang napapaisip talaga sila kung ano, sulit pa ba?
Naku, baka relate din dyan yung mga nasa UK, no? Kahit mas mababa yung tuition doon.
Oo, dati libre pa nga yata.
Oo nga eh. Pero ang problema naman daw doon, ayon sa isang source mo, eh, sobrang dami na ng overqualified graduates.
Talaga?
Oo, mahigit isa sa tatlong empleyado raw, mas mataas yung pinag-aralan kesa sa kailangan sa trabaho nila. Saka paliit na rin daw yung agwat ng sahod. May example doon yung lab technician daw, eh halos minimum wage na lang layon. Dati hindi naman.
Ah, okay. Gets ko na. Mukhang ito nga siguro yung mga nagtutulak sa Gen Z papunta sa trades. Tingnan mo to, may survey yung resume builder.
Ano sabi?
42% daw ng Gen Z nasa trades na. Tapos ito yung nakakaintriga para sa akin, 37% sa kanila may college degree pa.
Wow! So hindi lang yung hindi nakapag-college.
Hindi lang, pati yung mga nagtapos. Parang lumilipat din. May nabanggit din sa New York Post na 16% ng Gen Z na dati nasa white-collar jobs, lumipat sa trades kasi mas malaki daw ang potential na kikita.
Talaga ba?
Oo, makikita rin daw sa enrollment sa mga vocational course. Yung construction daw tumaas ng 23%. Tapos yung HVAC, yung mga aircon, tsaka vehicle repair, plus 7%. May paggalaw talaga.
Malinaw yung pera, no? Pero bukod dun sa financial aspect, ano pa kaya yung mga dahilan nila? May nakita ako sa Credit Karma survey na binigay mo.
Ah, oo.
Importante rin daw sa kanila yung work-life balance, saka job security, tsaka kung madali bang makahanap ng trabaho.
Makes sense.
Tapos eto pa, yung takot sa AI. May nabanggit na 66% ng mga Amerikano naniniwala na mas stable daw yung mga trade jobs kesa white collar.
Interesting yan. Kasi sabi nga sa isang LinkedIn post, di ba? Mas mahirap daw talagang i-automate yung mga trabahong hands-on, yung ginagamitan mo talaga ng kamay.
May point.
Tama. At saka, para nagbabago rin mismo yung imahe ng blue-collar work, no? May mga lumilitaw na new collar jobs. Halimbawa, yung sa renewable energy o kaya robotics. Pinagsasama yung physical at technical skills.
Ah, parang upgrade.
Oo, parang ganun. Saka may nag-comment sa Reddit na nagustuhan ko eh. Yung halaga daw ng trabahong may tangible result. Alam mo yun?
Yung nakikita mo mismo.
Oo, yung nakikita mo mismo yung bunga ng pinagpaguran mo. Hindi lang papeles o spreadsheets. Parang may ibang klase ng satisfaction doon eh.
Pero syempre, realist tayo. Hindi naman puro positive lang, di ba?
Yeah.
May mga nabanggit din sa Reddit na totoo naman, mabigat talaga sa katawan yung ibang trades.
Oo naman.
Tulad ng pagbububong, roofing, o pagkakabit ng drywall. Backbreaking daw talaga.
Totoo yan.
Nandyan din yung issue ng mahabang oras, overtime minsan, malayo pa sa pamilya, lalo na siguro sa ibang trabaho like welding o sa oil rig.
Oo, may mga ganun sakripisyo.
At syempre, hindi mawawala yung risk, panganib sa kalusugan at kaligtasan. Laging andyan yan.
Totoo yan, hindi pwedeng isnabin. At saka, hindi rin naman garantisadong malaki agad ang sahod, no? May puhunan din yan sa gamit, sa certifications.
May gastos din pala?
Meron din. Pero sa kabila yan, may mga pinto rin naman nagbubukas. Pwede magtayo ng sariling negosyo, tulad nung, sino nga ba yon? Si Chase Gallagher, sa source mo?
Yung 24 years old? Ah, oo, yung nag-landscaping business.
Oo, simula 18 pa lang daw siya. O kaya naman, pwede kang sumali sa mga union. May nabanggit doon na IBEW para sa mga electricians o yung plumbers and steam fitters. May mga apprenticeship program sila.
Yung habang nag-aaral, kumikita ka na.
Exactly.
Yung earn as you learn na konsepto. Tapos may benefits pa, minsan may pensyon pa. So may mga options din naman.
Okay. So parang ang dami nating napag-usapan. Anong kaya ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? Malinaw na parang may shift talaga, no? Nag-iiba yung tingin ng bagong henerasyon sa trabaho, sa edukasyon, pati sa konsepto ng success.
Oo nga eh.
Hindi na lang yung degree ang sukatan. Parang mas tinitimbang na nila ngayon yung utang, yung stability, yung personal na kasiyahan.
At kung i-connect natin to sa mas malaking picture, parang ipinapakita nito na yung halaga ng isang karera, mas marami ng dimensions ngayon. Hindi na lang siya tungkol sa kita. Kasama na sa equation yung fulfillment, yung katatagan, yung balanse sa buhay, at kung bagay ba talaga sa'yo, sa skills mo, sa gusto mo. Which actually leads to an interesting question para sa'yo.
Ah, sige. Ano yon?
Hindi, ikaw na magtanong.
Ah, okay. Sige. Ito yung iiwan naming tanong para sa'yo. Kung isa sa mga dahilan ng paglipat sa trades ay yung takot na mapalitan ng AI yung white-collar jobs, paano naman kaya babaguhin mismo ng AI itong mga trade jobs na ito sa hinaharap?
Good question.
Magiging mas high-tech ba sila? O may mga aspekto pa rin kaya na hinding-hindi kayang palitan ng teknolohiya?
Magandang pag-isipan mo pa yan. Salamat sa pagsama mo sa paghimay natin dito sa mga source na ito.